Time check, inabutan tayo ng ulan. Ayun, oh. May kapote ako pero tinatamad ako magsuot. <laughs> Ayun, ang lakas, oh. May payong din ako pero tinatamad ako magpayong. <laughs> Siyempre, pag nagpayong ako, nagmumotor ako, sino nga hawak? <laughs> Ako lang mag-isa. Ayan, oh, ulan. Hey! Magbubukas na dito. Sarap kumain dun, oh, sa McDo. Kaso wala pa tayong pera. Dito tayo sa malapit sa simbahan. Puregold. Hindi ko alam kung anong ano to, malapit sa Recto.